Tapos may nakalagay dito, driver. Tapos may nakalagay ng logo ng eskwelahan natin.
Saan kaya tayo makapagtanong dito?
Cayetano Curimao High School. Ganyan, parang ganyan. Tapos pag may nakita kang taong nakasuot ng ganyan polo, yan yung driver.
Ganyan? Yan, ganyan.
Oh, ito na yun! Oy!
Yan na.
Oy! Halika! Oy! Oy! Oh!
Oy! Sandali, sandali! Bakit ba tayo tumatakbo ang liit-liit ito? Bugbugin na natin ito! Uy, ka naman! Ba't nakikialam ka ba?
Tama na! Tama na!
Uy, aray ko! Tirahin ko na yan!
Teka muna, bakit ba kayo takbo na takbo? Eh, kanina pa namin kayo hinahanap. Malilate yung mga bata.
Ano mga bata?
Yung mga bata kailangan nyo sunduin dahil ikaw ang school bus driver.
Ako pa?
Yan o. Driver. Driver. Tara.
Ikaw pala eh. Ba hindi, driver lang ako.
Oh, ito yung listahan ng mga address na susunduin.